Pulis na aawat sana sa alitan sa lupa, patay matapos barilin sa ulo. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Nasawi ang isang pulis habang sugatan ang isang residente matapos barilin ng uh, mamagitan sana sa alitan sa lupa sa Paracale, Camarines Norte. Kinilala ng pulisya ang nasawi na si Police Senior Master Sergeant Alcana, kuwarenta y singko anyos. Ayon sa mga otoridad, nagsasagawa ng intelligence gathering si Alcana sa lugar nang makita nitong nagtatalo sina Boy at Loloy dahil umano sa ilegal na pag-okupa ni Boy at mga kasama sa lupain na hindi pa malaman kung sino ang may-ari. Nagalit umano si Boy dahil sa kinukunan ni Loloy ng video at tinangkang agawin ng una ang cellphone ng huli dahilan para bumunot ito ng baril at binaril sa tiyan si Boy. Tinangkang lumapit at nagpakilalang pulis ang nakasibilyang si Alcana para sana umawat, subalit kaagad siyang binaril ni Elias Loloy sa ulo. Mahigpit namang tinututukan ng pulisya ang investigasyon at pagtugis sa tumakas na suspect kasama ang ilang kasamahan. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.